Yun, good morning po mga sir, ma'am. Yan, nandito ulit tayo ngayon sa Pasinaya Muzon, Naic Cavite. Schedule po ulit ng turnover ng susi ng aking client. Local employed lang naman po yung client ko. Kaya lang umuwi siya ng probinsya, nagbakasyon. Dito po kasi is pwede ay si agent or kamag-anak ang kumuha ng susi. Meron po kasi silang ano, S P A for turnover. Sariling format po ni developer. Bali, papanotary lang natin. Tapos maasikaso natin lahat ng requirements for turnover yan. Pwede na natin makuha. Ay, nakakuha na tayo ng number. Number forty nakuha natin. Buti maaga ano pa. Tinanghali ako eh. Mag-fill up lang tayo. Tapos, kaya natin matawag number natin for payment or and checking. Yan, marami na mga tao dito. Fill up lang tayo. Marami na oh. Yan, tapos na tayo mag-fill up. Number ng client. Number forty lang. Yan. Ilang ting lang tayo matawag yung number natin. Konti pa lang oh. two hundred units daw po ulit ang for turnover ngayong araw. Uh, uh, screening na. Yan, tapos na tayo magbayad, three thousand. Pasok na ako doon sa loob. May hinihintay lang ako dito sa labas. For orient-, orient-, orientation na po ito. Tapos po ng orientation, yan. Bibigay na po ang susi. Yan. Ano nakabilis. Ganito ako mag-assist sa client ko. Ayan, tapos na mag-orient si ma'am. Nag-check na po siya ng papers. Tapos punta na kami dun sa ano, sa susi para makuha. Ma-check yung unit.
If ever na matapos ka
Ayan, two hundred units po ang ano dito ha.
Every schedule po ng turnover ng susi, ayan, two hundred units po lagi ang inaano nila. Ang batch eleven na po ito. Ganun po kadami yung unit dito kay Pasinaya. Ganun din kadami yung kumuha. Ayan, no down payment, no equity kasi tayo. Ayan, open po line na po kami sa phase two ni Pasinaya. Ayan, message lang po kayo para ma-assist ko kayo. Ayan, kuha na natin yung susi. Pirma lang tayo dito. Tapos punta na tayo sa unit para ma-check natin. Kaya nandito tayo sa unit mismo ni client. Ayan, ah, Block one seventy-eight, lot two. Ito po is ano, end unit. Yan, may space pa po siya dito. Hati po sila na ito ni ano, one seventy-five. Yan. Imagine mo, laki oh. Diba? Ang naging monthly po ni client dito is nasa five two. O unit ni client yan. Ah. Pasok tayo sa loob. Ito po is naka L B B.
Hindi ko pala siya, ano, buhos.
Hmm. L B B type. Yan.
Ito na.
Ito po ating sink or lababo.
May space dito sa likod.
Toilet and bath.
Hati daw kami doon sa
Hati kayo niyan, sir. Yan, yung block one seventy-five tsaka yan. Tapos yung poste nyo ng kuryente. Yan.
ayan yung poste ng kuryente, oh.
Hati po kayo dyan. Ayan, sir, pansinin mo sir, may nakalagay po doon na block one seventy-five tsaka one seventy-eight sa poste nakasulat. one seventy-eight twenty-two tsaka one seventy-five.
Block one seventy-eight. Maliit lang siya. Ha?
Tayo sa second floor.
Maliit lang siya. Bagay, iba naman talaga yung ano, mga house. May drum na. May C R.
Yan sa mga
Tapos na kaya ng
gusto po mag-avail kay Pasinaya.
Mainit. Yan, ayan po yung unit ni client. one seventy-eight twenty-two. Napakalaki ng space. Ayan o. Ate sila dyan, dalawang unit yan, one seventy-eight tsaka one seventy-five. Ayan o. Ayan yung pinakaposte ng ano nila, kuryente. Ayan, sa mga gusto po magpa-line up or magpa-reserve kay Pasinaya Homes, magkakaroon po kami phase two. Sumasahod ko yun ng forty thousand five hundred per month na uh, hindi kasama ang O T yan. Pwede na kayo maka-avail. Message lang po kayo para ma-assist ko po kayo. Yan lang po, maraming sama-, salamat. Uh, pa-like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel para updated po kayo sa mga video yung gagawin ko pa.